Hello guys! Ang gagawin natin ngayon ay magluluto tayo ng dinakdakan. Ang partes ng dinakdakan pala ay ang dila, yan ang dila, tainga, yung maskara tawag dito, pati yung nguso. Ayan. At importante sa lahat ay ang ito, utak. Itong magpapalasa sa dinakdakan. Ang gawin natin, linisan muna natin yung tainga kasi sa ilalim nito hindi na lilinisan, kailangan hiwain natin. Siya nga pala guys, na ano daw, natapos na na brutors to, kaya wala nang mga balabalahibo niyan, tanggal na. Kaya ang gagawin lang natin, linisin natin sa kaloob-looban ng tainga. Yan. Yan, nakikita nyo yan, oh, dumi yan, oh. Ito ang dapat tanggalin, linisin. Yan. Hmm, parang luga-luga pa to. Oh. Yan. Yan, dapat malinis, oh. Dumi, oh. Yan ang dapat malinis. O, yan. Pagkatapos natin itong linisin, ilalaga natin hanggang lumambot. Pag lumambot na ito, ulitin natin lilinisin itong dila. Kasi itong dila, hindi basta-basta nalilinisan to pag hindi nalaga. Kailangan muna i-boil natin to para madaling tanggalin yung dumi sa dila. Yan. Kita nyo guys, oh, dumi. Oh. Dumi na to, oh. Kailangan malinisan to. Yan, so ila ilaliman, kailaliman niya, oh. Hmm. Yan. Ito kasi medyo matagal maglinis sa parte ng tainga. Kasi sa pinakadulo-dulo niya, may mga natira pang mga hindi natanggal. Hindi nakukuha kasi sa brutors to, sa kailaliman, sa labas lang yan. Kaya pag nag-brutors, sa labas lang ng tainga, mga balahibo lang natatanggal. Pero sa kailaliman, hindi natatanggal, kailangan hiwain. Yan. Kita nyo, wala nang mga balahibo. Makinis. Pati itong mata niya, yan, tatanggal din yan, oh. Yan. Kailangan malinis na malinis to para masarap. Oh. Yan. Ang gawin natin, ilalaga muna natin to. Pagkatapos nalaga, itong dila naman ay sunod natin linisin. Ito yan, mahirap, mahirap tanggalin, no, pag hindi nalaga. Kaya ilalaga muna natin hanggang lumambot. Sige guys, dito muna tayo. Ilalaga muna natin.
Okay guys, naluto na itong karne. Pwede na natin linisin. O, di ba? Lagang-laga. Ito ang sinasabi ko, madaling malinis pag nalaga. Ayan o. Oh. Ayan. O, madaling matanggal. Kasi pag hindi nalaga kasi ito, mahirap tanggalin. O, ayan. Tatanggal na yan. O. Ayan. Parte ng ano to, bunganga ng baboy. O. O. O, di mas madaling linisin. Ito ang sinasabi ko, yung parte ng dila na madaling malinis pag nalaga. Ito. Yan. Mga nakadikit sa dila. Hmm. Pagkatapos natin linisin to guys, iihaw natin ulit para lalabas yung bango ng dinakdakan. Yan. Pag lalo pag nagmanti-mantika ng konti, mm, sarap. Doon na natin slicein pag naihaw na. Ayan, oh. Dami. Ayan. Tatanggal lahat yan pag nalaga. Oh. Madali lang matanggal. Hindi gaya kanina na hirap tanggalin. Kanina hindi nalaga. Ngayon nalaga na. Oh, mabilis matanggal. Kitang-kita yung matatanggal. Okay. Yan. Lahat ng puti-puti na to, matatanggal to. Yan. Hmm. Para hindi mag-iba ang lasa yung pag <clears throat> titimplahan mo na. Yan. Yan lang ng partes ng dila saka yung bunganga may ano eh, matatanggal pag nalaga na. Na to, mga puti-puti. Yan. Okay guys, iihaw natin ulit para mapas mabango pag uh, titimpla na natin. Ah, ihaw natin muna. Okay guys, ito na ang kinalabasan yung inihaw natin. Yan, palabasin natin yung mantika para mabango. Ito yung tainga. Oh. <clears throat> Ito yung dila. Ayan, parang inihaw talaga ang itsura para mabango. Tapos malasa pag lumalabas yung mantika. Hihilain mo, ay, uh, hiwain muna natin guys. Sige. Yan. Mapaghiwa, maninipis na mahaba. Yan.
O, ganyan lang guys. Hanggang mahiwa lahat.
Ka-play na.
Ayan. Okay guys, ayan na, nahiwa na lahat. Ang gagawin natin, titimplahan na lang natin ng mga rekado. Ang mga rekado niya, itong sibuyas, luya, kalamansi, paminta, at itong utak. Lalagay natin. At siyempre yung asin. Lagyan din natin ng asin. Okay, una, lagay natin paminta. Ayan.
Suka.
Ayan. Tapos itong luya, dapat pino yung pagkakahiwa ng luya. Ayan. Para manonood yung lasa. Ayan. Tapos itong sibuyas. Ayan. Tapos ito, importante yung utak. Kailangan durog-durugin natin yung utak para may halo mabuti dun sa may karne niya. Ayan. Ayan. Para maasim, lagyan natin ng kalamansi. Kung kulang kayo sa kalamansi, dagdagan natin ng suka para dagdag sa asim. Ayan. Ito suka, dagdag natin. Ganyan lang guys. Kung kinukulang pa kayo sa asim, dagdag ka lang ng kalamansi. Ayan. O, ganyan lang guys. O, tapos na ganyan. Bahala na kayo magtimpla kung gaano kaasim ang gusto nyo. Ayan.